Lahat ng bagay, practice it with moderation. Stay away from illegal drugs. Sabi nga ni Duterte, masisira ang buhay mo. And ito mga nakaraan, it feels out of the usual. Meron mga matataas na taong bumibisita. Tapos may mga binibigay sa akin na iba't ibang mga bagay. May nagregalo sa akin ng, nakita mo ba yung may nagregalo sa akin ng Louis Vuitton na ano, na jacket. Tapos kagabi, nagregalo sa akin ng Oakley na shades. Appreciate ko yun. Considering na, hindi naman ako importante tao. Tapos ngayon, binigyan ako ng isang bata ng M&M's. Tapos ang papa naman niya may pinabibigay sa akin. Nuts Crisp. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagregalo. Hindi naman ako importante tao pero ang harap nito. <laughs> The percent you get out of being a good content creator siguro, eh dami kong perang tinanggihan eh. Siguro ito yung sukli. Mabuting pangalan ay maiging piliin kaysa malaking kayamanan. Ang offer sa akin ngayon as of last month, pasugal, almost 2 million pesos a month. Marami-raming pera. Kakabit lang daw yung link. Kung medyo mahina-hina ka, baka maswerte away ka kagad. Ikaw, Pilipinas, sa'yo i-offer yung ino-offer sa akin ng mundo para manatiling laruan ka ng mundo. Tatanggapin mo 2 milyon kada buwan para ipagkalulo lahat ng naniniwala sa akin at itulak sila sa bangin. Mas okay na ako sa M&M's. <laughs> Mas okay na ako sa M&M's.
Ano ba mas masarap na kamatayan, idol? Yung namatay ka ng biglaan lang or aksidente?
Hindi yun ang pinagbabasihan ng masarap na kamatayan. Ang masarap na kamatayan, anong ginawa mo sa buhay? Kasi yung kamatayan na yan, it's an end to a story eh. Ano naging ending ng istorya mo? Kung bago mo tignan yung ending sa istorya, tignan mo muna yung istorya. Kasi hindi naman na importante kung namatay ka sa sakit, o namatay ka sa aksidente, o natulog ka, hindi ka na nagising. Hindi naman importante na yun eh. Ang pinaka-bottom line nun, ano istorya mo? Anong kwento mo? Regardless if you have died of natural causes, or you have died of an accident, or self-inflicted, or pinatay ka ng kapwa-tao mo, mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Pero wala naman ako mabasa na mahalaga sa paningin ng Panginoon lahat ng kamatayan, lahat ng klase ng kamatayan. Basta nabasa ko, mahalaga sa paningin ng Panginoon yung kamatayan ng mga banal. So it doesn't matter if you have died of natural causes or you have died of any other cause. If you have died in the name of God, then your death is precious.
Boss Chi, aka Jordan Peterson ng Pinas. Ask ko lang po,
May nag-comment nga ng ganun kanina, Jordan Peterson daw ng Pinas. Nalula naman ako sa Jordan Peterson.
Mukhang siya ata yun.
In case hindi nyo kilala, Jordan Peterson, doktor yan, PhD pa. Sino naman ako, hindi nga ako nakatapos ng kolehiyo. <laughs> Masyado na mataas yung pinagkukumparahan nyo sa akin. Tindero lang ako ng sinigang sa kalsada, o kung hindi nyo napansin. <laughs>
Sabi niya, ask ko lang po, ano pong masasabi niyo sa pagkabitay ni Flor Contemplacion?
Nagkikringe ako dun.
Kapabayaan ba ng Pinas yun?
Hindi kapabayaan ng Pinas yun. Batas yun dun sa bansa na yun. Ipin sa ipin, mata sa mata. Nagawa naman ng parte ng gobyerno natin eh. Eh, hindi pinagbigyan. Remember that that person, Flor Contemplacion, have done a crime in another country. Yan ang presidente naman natin, syempre magre-request ng amnestiya kung papayagan. Pero kung hindi pinapayagan, wala tayong magagawa. Kasi sa ibang bansa niya ginawa yung krimen eh. O baka napagbintangan siya, o baka ginawa niya, pero nilitis siya sa ibang bansa. Wala tayong jurisdiction doon. Ang jurisdiction natin hanggang within the boundary of Philippine area of responsibility. So regardless kung ginawa niya yun o hindi, ginawa naman ng gobyerno natin yung plea bargaining. Nakiusap yung bansa natin, tapos hindi napagbigyan. Kaya nga kumalat sa media eh. Kaya kumalat sa media kasi pinagbigyan din ng gobyerno na kumalat yan sa media. Pwede namang magpaano dyan eh, diba? Pwede magpa yung media blackout dyan. In case hindi nyo alam, merong ganong kapangyarihan ng mga gobyerno ng mundo magpa-media blackout. Pero tignan mo, pinabayaan nila yan na lumabas. Ang dahilan kasi nagawa naman kasi ng gobyerno yung parte niya na nakiusap, hindi nga lang napagbigyan. Kaya nga mag-iingat kayo dyan sa ibang bansa, lalo na sa mga bansang may bitay. Hindi mo gugustuhin mapunta sa isang posisyon na kailangan pang makiusap ng presidente ng Pilipinas para wag kang mapatay dun sa bansa na yun. Ako nga, hindi ko nga sinasuggest na mag-abroad eh. Kung single ka, okay lang mag-abroad ka. Pero kung may asawa ka na, may pamilya ka na, mag-a-abroad ka pa, tangina. Baka yung dahilan para umusad yung pamilya mo, eh siyang maging dahilan din na mitsa ng pagsasama ninyong mag-asawa at masira pamilya ninyo. Hindi pera ang pinaka-importanteng bagay sa mundo, Pilipinas. Mas importante ang pamilya kaysa sa pera. Hindi ko sinasuggest yung pag-abroad. Siguro kung single ka, pwede.
Sana nagsisinungaling ka lang kasi parang alam kong nakakausap mo ang Diyos, Sir Chi.
Ay, hindi. Hindi mangyayari yun. Kahit kailan hindi ko makakausap ang Diyos. Habang buhay ako. Kasi sabi ni Kristo yun eh. Hindi nyo narinig ang kanyang tinig kailanman. Pero ang nakasulat din sa Biblia kasi, 1:3 ng Apokalipsis, mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig at ang tumutupad ng mga bagay na nasusulat sa aklat na ito sapagkat ang panahon malapit. Yun ang nakasulat.
Paano mo po nakuha ang karunungan sa Bible? Nakapag-aral ka po ba sa Bible school? Kasi napakalalim po ng karunungan mo.
Hindi nga ako
Marami kasi akong kilala na nagbabasa ng matagal ng panahon pero hindi ganun kalalim.
Hindi nga ako nakatapos ng first year eh. First sem lang natapos ko, first year, first sem. Engineering ako nun. Siguro ano lang, 1:7 ng Kawikaan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Oseas 14:9. Sino ang pantas at siya'y makakaunawa ng mga bagay na ito?
At mabait at kanyang mga lalaman, sapagkat ang daan ng Panginoon ay matuwid at lalakaran ng mga ganap, ngunit kabubuwalan ng mga manlalangsang. Sa Diyos, kapag ang tingin sa'yo ng Diyos mabait, binibigyan ka karunungan. Ngayon, hindi ko naman sinasabing ganun ako, hindi ganun. Pero masipag lang talaga ako magbasa, tatamad nyo lang eh. Nakakamangha kung paano kayo namamangha sa akin. Hindi kayo namamangha sa mga abogadong kabisado batas. Eh samantalang mas makakapal na mga libro yung kinakabisado ng mga abogado. Hindi kayo namamangha sa mga doktor na kabisado ang anatomy ng tao. Eh, samantalang mas makakapal na libro yung mga binabasa ng mga doktor. Eh gasino naman ako? Ako naman ay nagbabasa lang. Basta mapalad ang bumabasa. Yun ang nakasulat. 1:3 ng Apokalipsis. Gasino naman ako? Sino naman ako? Diba? Nagbasa lang naman ako ng gaganyan lang na makakapal ang Biblia eh. Katatamad nyo lang kasi magbasa kaya namamangha kayo. Hindi mo na kailangan mag-aral pa sa Bible school para dun. Ang tamad mo lang talaga magbasa.
Boss, okay lang ba maging ambitious kahit mahirap lang ako sa ngayon?
Wala naman masama na ano, yung mag-ambisyon ka eh. Ang masama, yung naghahangad ka ng higit kaysa nararapat. Ang nagsisipag madaling yumaman ay nahuhulog sa samot-saring tuksong haling at nakasasama. Yan ang nakasulat sa Biblia. Huwag ka lang masyadong magmamadaling yumaman. Matuto ka ng konsepto ng proseso. Lahat ng bagay may proseso. Tibayan mo muna ang pundasyon mo. Yung iba gusto, milyon-milyon kagad yung kinikita eh. O, tignan mo, ano nangyari? Sumambulat yung mga pagmumukha nila sa social media. Ang dami ng mga nagsisipag madaling yumaman. Yung mga nahuhuli ng NBI. Mga nagmamadali ding yumaman yung mga yun eh. Simple lang naman ang konsepto. Kung mangangarap ka ng mataas, mangarap ka rin ng mababa. Yung iba, mataas lang agad yung pangarap, walang pangarap na mababa eh. Parang katulad nito, Project1M. Eh technically, mababang pangarap pa ito eh. Considering nga na ako si Chester, considering mababang pangarap ito. Na makagawa ka ng 1 milyong piso sa mata ng publiko, mababang pangarap ito eh. Hindi naman ito yung pangarap ko talaga na overall eh. Yung pangarap ko na overall, yung kabilang buhay, magkita-kita tayo dun sa maayos na kalagayan. Yun ang overall na pangarap. Kahit ano pang layo ng pangarap na gusto mo, papunta ka namang impyerno, biyaheng impyerno kasi nagmamadali kayo mama. Wala pa rin kwenta yun. Pero wala pa rin talagang tatalo dun sa konsepto na may mayaman ka na sa buhay na to, mayaman ka pa sa kabila. Parehas maligaya ka eh. Lipunan at saka spiritual pa. Yung iba, ang tamad kumilos. Lahat may pangarap. Matuto kayong mangarap ng maayos-ayos at kilusan nyo yung pangarap ninyo. May pangarap ka malayo, may pangarap ka rin malapit. Para step by step, habang nakakakuha ka ng pangarap, unti-unti, bawat pangarap na natutupad mong mga maliliit, yun yung tutupad din sa mga pangarap mong malalaki. Hindi ka makakuha ng mga maliliit na pangarap. Ano dahilan? Kasi wala ka namang maliliit na pangarap. Ang gusto mo, mataas ka agad. Hanggang sa makalimutan mo na dahil di mo marating. Yun ang pinaka-common na nangyayari sa paligid eh. Yun ang pinaka-common. Tanungin mo sila, lahat sila gusto magkabahay. Tignan mo yung ginagawa nila, walang kinalaman sa bahay.
Anong nagpapatibay sa pang-araw-araw ng buhay mo, lalo na pag dumarating sa'yo ang malalaking problema?
Bihira akong datnan ng malalaking problema eh. Ang simpleng ginagawa ko para hindi sumambulat sa mukha ko yung malaking problema, simple, maliliit na problema pa lang, inaayos ko na kagad. Maliliit na problema, resolvehin mo na kagad. Maliit na problema, resolvehin mo na kagad. Maliit na problema, resolvehin mo na kagad. Maliit na problema, resolvehin mo na kagad. Parang di na lumalaki. Bihira yung isang bagsak, malaki kagad yung problema. Sobrang bihira nun. Tingnan mo, nasakay ka na ba sa ambulansya? Ako kasi hindi pa ako naisasakay sa ambulansya eh. Pag may problema ako sa katawan ko, nire-resolve ko kagad. Hindi na dumarating sa pagkakataon na kailangan ko pa isakay pa ako sa ambulansya. Bawa, kidney stones, ganun. Ano ba kailangan mong gawin pagka may kidney stones ka?
Punta ka na sa ospital. Ramdam mo naman, masakit yung likod mo eh. Tapos out of the usual yung sakit mo eh, di ba? Pa-check up ka na kagad. Gasino lang naman, halagang 2,000, lahat na yun eh. May check up ka na, may gamot ka pa. 1,000 para sa gamot, 500 para sa check up. Sa akin, simple konsepto eh. Maliit pa yung problema, resolvehin mo na. Eh, isipin mo yung kidney stones, nararamdaman mo naman yan, masakit yung likod mo pag kinakapa mo eh. Tapos out of the usual. Pagka ganun na, dali mo na sa ospital. Aantayin mo pang kailangan, operahan ka pa. Pagka ganun, dali mo na kagad sa ospital, pa-check up mo na kagad. Gumastos ka na, 2,000 lang. Kumpara mo naman gumastos ka 100,000 dahil inoperahan ka. Ang worst pa niya, di mo gugustuhin, nadadialysis ka na. Yun, 3,000 kada session, dalawang beses ang linggo. Pagka may diferensya ka sa katawan, ayusin mo na kagad. Ganun yung konsepto. Sabi nga ng mga doktor, prevention is better than cure.
Lods, sa katulad kong sabongero, may pag-asa pa ba akong umasenso or mapunta sa langit?
Sa katulad mo sabongero, pag hindi mo tinigil yung pagsasabong mo, magiging sabogero ka. Sumasabog yung buhay mo. Oo, oh, asang bulat talaga buhay mo dyan. Eh, wala eh. Mas mahal mo pa yung manok mo kaysa sa anak mo eh. Ang pinakapaboritong anak daw ika, yung manok. <laughs> Diyan sa sabong kasi, may pera naman dyan eh. Pag ikaw yung nag-aalaga ng manok. Pero pag ikaw yung nananabang, naalatsamba yan. Walang assurance na palagi kang panalo dyan. Kung nagbebenta ka lang ng manok, lagi ka talagang panalo. Maliban lang siguro, mamatay yung manok, kinain ng aso, di ba? Eh, syempre, ibang usapan na yun. Bibili ka, palalakihin mo, bebenta mo. Bibili ka, palalakihin mo, bebenta mo. Bihira ang lugi sa ganun. Mas madalas pa lugi yung ano eh, mga sabongero eh. Yung mga isinasabong yung manok. Laging talo yun eh. Paano laging talo? Paminsan-minsan nananalo, pero overall, laging nagkakautang. Alam mo, dun lang tayo sa practicality. Kahit sabihin mo na natin na di naman yan ang basehan ng pag-akyat sa langit. Eh dun lang tayo sa practicality na pagkasabongero ka, lagi kang walang pera. Tignan mo, mas pinaglalaanan mo pa ng oras yung manok mo, mas pinaglalaanan mo pa ng pera yung toka sa manok mo kaysa sa mga anak mo. Kayo, okay lang kayo na mag-ulam ng tuyo. Yung manok mo, may injection pa ng vitamin C. Nang yun. Pero mo yung manok mo may vitamin C, yung anak mo wala. Nako, mga sabongero, bahala kayo sa buhay nyo.
Idol, paano maililigtas yung mga taong walang religion tulad dito sa New Zealand? Pa-shoutout, Idol.
Ang nakasulat kasi sa isang talata ng ano, Unang Korinto, 14 yun eh, o 15. Ang nakasulat, labas ng iglesia, Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo, masasamang tao. Pagka nasa labas ng iglesia nila, nung 2,000 taon na nakakaraan, hindi nila ugaling hinahatulan yung mga yun. Merong hahatulan Diyos dun. Yung nakasulat sa isang talata ng Roma Kapitulo 2, na ang sabi, yung mga budhi daw nila, susumbungan, dadahilan sa isa't isa. Merong inilagay na buti ang Diyos sa lahat ng mga nilalang. Wala sila dun sa loob ng congregation, 2,000 taon na nakakaraan. Ang Diyos nang bahalang humatol dun.
Utol Chi, yun bang mga oras, araw at buwan na sinusunod natin ngayon ay nakasulat din sa Biblia? Salamat sa sagot, mabuhay kayo at magandang gabi.
Yung sinusunod natin ngayon, Roman calendar eh. Pero yung talagang totoong nakasulat talaga sa Biblia, yung pagbibilang ng araw, buwan at saka taon, nagsimula yun mula nung lumabas si Moises sa Ehipto, kasama yung bayan ng Diyos. Ang araw na ito, tandaan ninyo, magiging pasimula ng bawat araw, bawat buwan, bawat taon sa inyo. Ang tawag doon, Hebrew calendar. Yung sa atin ngayon, Roman calendar yan eh. Nagsimula yan Plus minus 1 AD, 1 BC. Merong ano yun, may discrepancy. Parang somewhere close to 1 hanggang 2 taon yung discrepancy ng Roman calendar mula nung lumitaw si Kristo. Google nyo na lang. Pero ang gamit natin ngayon, Roman calendar. Ang gamit nila noon, lalo na sa panahon ng Biblia, Hebrew calendar. Ngayon, somewhere close to parang 5,780 plus years na tayo. Mula nung lumabas sila Moises dun sa Ehipto. Tignan nyo na lang, Hebrew calendar year now. Type nyo yun. Hebrew calendar year now. 5,000 something na tayo ngayon. Hindi ko lang maalala. May pakinabang kasi ang Hebrew calendar na yan pag nagbabasa ka ng Biblia eh. Wala lang masyadong nagtsatsaga eh. Wala kasi masyadong lumalalim eh. Ewan ko, mga tao, ayaw nilang lumalim sa mga topic. Gusto nila kalat. Alam mo, ito sikreto. Gusto mo na maraming pera, bigay ko sa inyo ito sikreto. Ito tip ko sa inyo. Pili ka ng isang profession. Tapos, laliman mo ng husto dun sa profession na yun. As in, dapat kasama ka sa mga pinakamagagaling dun sa profession na yun. As in, dapat kinikilala ka dapat ng mga tao. Tignan mo, makakapagpresyo ka kahit magkano gusto mo. Kasi ikaw ang kilala eh. Parang halimbawa, sa mundo ng pagtatato, isa sa mga pinakasikat dyan, yung organizer ng Dutdutan, si Ricky Santana. So pag sinabi mo Ricky Santana, alam mo kahit magkano ay presyo niyan. Kasi ang mga tinatatuan niyan, mga celebrity, sila Robin Padilla at maraming iba't iba pang mga tao. Matataas na tao, tinatatuan niyan. Na oo, nagtatato pa rin siya sa ordinaryong tao. Pero it will cost you a price. Imagine mo yung konsepto na kung halimbawa, ikaw yung Ricky Santana nung profession mo, na ikaw ang kinikilala ng buong industriya. Kahit magkano ipresyo mo, kaya. Eh, hirap kasi ro sa mga tao. Nagrereklamo, minimum nga lang, nagrereklamo pa eh. Paano ka makakaalis sa minimum? May puta, minimum nga lang, nagrereklamo ka pa eh. Gusto mo umangat yung presyo mo? Mataas sa minimum? Tigilan mo kasi yung pagsusumaksak dun sa kabohan. Eh, ang tamad-tamad mo eh, ang dami mong oras eh. Isipin mo, 8 oras ka lang naman nagtatrabaho. Baka 9 oras, baka 12 oras kung security guard ka. Meron ka pa rin naman ng 2, 3 oras para mag-hone ka ng ibang craft eh. Meron ka pa sobrang oras para mag-research tungkol doon sa bagay na talagang gusto mo. At ikaw ang maging isa sa mga pinakamagagaling dun sa trip mo talaga.
Idol, good morning. Ask ko lang po, tama ba magmahal ng isang babae kahit pa ito ay hindi kami pareho ng edad, 10 years gap? Sana po masagot. Maraming salamat.
Hindi naman issue yung kung gaano katagal nang nauna sa inyong mabuhay yung isa't isa. Ang issue sa mas madalas na pagkakataon, mindset eh. Maliban na lang siguro kung minor de edad yung isa ron. Siyempre, taka na trouble ka ron. Corruption of minor yan, di ba? Yari ka dyan. Pero kung parehas naman kayong nasa lampas 18 anyos na, wala naman tayong batas na sumasaklaw dun. Nga lang, you have to deal with multiple factors na possible na maging problema ninyo. Ang isa dyan, generational gap. Yung generation niya at yung generation mo magkaiba. Maaaring hindi nagtutugma yun. Ang isa pa dyan, finances. Dahil mas nauna siyang, o ikaw, yung isa sa inyo na unang mabuhay, mas kabisado nung isa kung paano tumatakbo ang pera. Possibility yun. Kasi syempre, pag habang tumatanda ka, mas natututo ka sa buhay, eh, di ba? Isa pa, yung immaturity. You have to deal with the immaturity. Kung mas bata yung pinili mo. Maliban na lang, kung mas matanda yung pinili mo, possible na nasa mas magandang state of mind yung kasama mo. Kasi what age takes away from looks, it gives back to wisdom.
You have to consider that as well. So maaaring maraming mga possible na maging problema. Pero wala rin namang assurance na kahit kaidara mo tao, eh wala magiging problema eh, diba? Walang assurance sa ganun. Nga lang, meron ka nga lang talagang mga common denominators na possible na maging problema kapag mas bata sa'yo yung pinili mo.
Boss, any info na meron ka regarding sa Area 51?
Ah, oo. Maraming conspiracy theory dyan sa Area 51 na yan. Pero ang pinaka-logical na naiisip ko, pinaka-common sense na naiisip ko, there was a time in the past na kinonfirm na rin naman ng Amerika ito at the same time, na dyan sila nagre-research ng mga weapons nila. Na meron ding possibility dahil sobrang sikat na ng Area 51, eh maaaring inilipat na nila sa ibang lugar. Tapos parang ano na lang yan, kumbaga dummy area. Mga tao, dito, tignan nyo, dito nangyayari yung mga anomalya para hindi mo makita na nasa kabilang lugar pala yung ginagawa research facility. Yun ang practical na naiisip ko ron. Wala rin na mga aminin ng ano dyan, ang American government tungkol dyan. Sabi nila mga aliens daw, bla bla, nandun. Meron akong ano, malaking duda tungkol dun sa mga aliens na nandun. Mas malamang na mga weapons yung mga nire-research dyan kaysa alien.
Idol, naniniwala ka ba sa kasabihan na walang perpektong tao? Dahil ako, hindi ako naniniwala dahil walang ginawa ang Diyos na hindi perpekto. Salamat, Idol.
Baka dito masagot din yung isang tanong na yan. Purpose ng buhay. Narito, ito yung aking nasumpungan na ginawang matuwid ng Diyos, mga tao. Ngunit sila'y nagsihanap ng kani-kanyang mga kataha. Perfecto pagkagawa ng Diyos. Pero tayo, naglitaw tayo ng mga taong may diferensya. Paano naglitaw? Alam mo na nga may diferensya pa yung mindset. Naalala ko yung kahapon. Blessing daw yung pagkakaanak. Blessing yun kung matinong tao ka. Pero kung siraulong tao ka, naglabas ka pa ng kapwa-tao sa mundo, magiging ending yan, puta, siraulo ko na nga, siraulo pa yung anak. Bakit? Eh, kung ano puno siya, bunga eh. Nakikita galing sa'yo yung mga bagay-bagay eh. Diba? Kung ano ugali mo, kung ano gawain mo, nakikita sa'yo eh. Tapos manonormalize ngayon sa isip ng bata yung mga bagay na ginagawa mo. Pag naging normal na sa kanya yung mga bagay na ginagawa mo, magiging normal din sa kanya yung gawin din niya yun. Ano, tinatanong mo, meron man taong perfecto? Ang dami. Hindi naman kasi ang requirement for perfection eh hindi ka nagkakamali. Sa mata ng Diyos ha. Sa mata ng tao, obviously, yung hindi ka nagkakamali. Hindi ganun tumingin ng Diyos eh. Iba ang requirement for perfection sa paningin ng Diyos. It doesn't have to follow na dahil you have flaws, eh hindi ka na pwedeng maging perfecto. Merong requirement ang Diyos for perfection. Hindi ko man alam na buong buo, at least I have a good glimpse. Meron akong konting idea. Konti lang. Pero hindi lahat. Pero hindi ko mailalabas sa inyo kasi gagamitin to ng siraulong pastor. Hindi ko mailalabas sa inyo. Ipagpatawad nyo na.
Boss, paano mahihiwalay ang pagiging adik sa bisyo dahil ba yan sa emosyon?
Alam mo, ang emosyon nakaka-addict, in case hindi nyo alam. Ang daming tao, addict na addict sa emosyon, hindi nga nila alam kung paano nila tatanggalin yung sarili nila sa addiction nila sa emotions. Hindi lang doon sa mismong ano, hindi lang doon sa mismong cause of addiction na possibility of narcotics. Hindi lang dun. Pero dun mismo sa emosyon, yun mismo, sa emosyon mismo. May mga bagay na alam mong hindi na practical na ginagawa mo, na ginagawa mo pa rin dahil sa emosyon.
Ang dami niyan. Ingatan nyo sarili nyo sa emosyon. Heavily intoxicating ang emosyon. Yung sobrang tinding galit, heavily intoxicating yan. Ang sarap kamutin ng kati sa ulo tungkol sa galit. Heavily intoxicating din yung pag-ibig na nakakaano na, nakakasayko na. Lalo na yung saya. Tingnan mo, pansinin mo. Karamihan sa mga addicts sa narcotics, illegal narcotics. Dahil yun sa feeling of euphoria. Yung sobrang sarap ng pakiramdam mo. Whether it be downers o highers. Madalas na pagkakataon because of euphoria. Kaya naa-addict sila ron. Yung parang feeling na meron kang say sa buhay na ito without even lifting a finger and you're just taking that illegal narcotics that you're using. Yung feeling na relax, sobrang sarap na relax. Sobrang sarap na high. Sobrang sarap na ganito, sobrang sarap na ganon, sobrang sarap na ganito, sobrang sarap na ganon. Yung sobrang sarap eh. Huwag niyong kakalimutan, Pilipinas, lahat ng sobra masama. Ulitin ko, lahat ng sobra masama. Parang katulad halimbawa ng methamphetamine hydrochloride. Sabi ng mga scientifico, ang pinakamasarap na experience naturally ng tao is ejaculation. Pag nilalakang ka. And that gives 200 points dun sa konsepto ng sarap. Ang 1,200 points. It's a haywire of your brain. Sobrang tindi ng sarap ng pakiramdam. Nung makita ko yun, dumadaan sa newsfeed ko yun sa TikTok eh. Dumadaan sa newsfeed ko sa TikTok. Pala sabi ko, ang daming addicts. Dahil sobrang tinding haywire yun ng sistema ng utak ng tao. Sobrang tinding sarap nun. Ingatan ninyo ang sarili nyo sa ganun. Hindi birong pagkadelikado yung illegal narcotics in general. Illegal narcotics in general. It gives so much, too much level of euphoria na hinahanap-hanap mo na. Kung paano matatanggal addiction? Ang sabi ni Jordan Peterson, isa pa rin sa mga mind-boggling yan eh. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin siyang, hanggang ngayon wala pa rin one size fits all na sistema o klase ng legal drug na pwede mong gamitin para sa isang taong addicted sa kahit na anong substance para mawala na lang basta yung addiction niya. Wala siyang one size fits all. Hanggang ngayon, wala pa rin. Pero ang sabi ni Jordan Peterson, isa pa rin sa mga pinaka-effective psychologically is pumasok ka sa isang religion. Sumasampalataya ka talaga. Tapos meron talaga dong tendency o possibility na matanggal talaga yung addiction mo. Kasi ikaw na mismo yun na sumasampalataya on a higher being na sobrang importante nung konsepto na yun to the point na ang sabi ni Jordan Peterson, isa pa rin daw yun sa pinaka-effective means to combat addiction. Kaya Pilipinas, ingatan mo ang sarili mo. Masyadong maraming bagay na masarap, masyadong maraming bagay na sobra. Lahat ng bagay na sobra masama. Nakita nyo sa sobrang daming tao yan. Hindi lang sa mga personal na buhay ninyo, kundi sa social media nakita ninyo yan. May mga taong pumasok ng kulungan because of addiction. May mga tao rin na nasobrahan na sa sobrang sarap ng buhay nila, na sobrang arugante na rin nila, na sobrang matapobre na rin nila, na ang taas na masyado ng tingin nila sa sarili nila hanggang sa lumagapak sila. At the end of the day, nothing beats moderation. Lahat ng bagay pwede. Huwag lang illegal. Basta legal. Lahat ng bagay pwede basta legal. In Moderation. Kasi kahit pagkain, pag sumobra ka masama. Kahit nga pag inom ng tubig, pag sumobra ka, lunod ka. Lahat ng bagay, practice it with moderation. Stay away from illegal drugs. Ulitin ko, stay away from illegal drugs. Sabi nga ni Duterte, masisira ang buhay mo. Magandang umaga sa Pilipinas. Mahal na mahal kita.